So, lilinisin ko na tuloy yung uh, kuha nito, yung uh, filter ng uh, maganda na ang gamit mamaya. Wow, magandang umaga po sa inyo mga kasenyor. Kumusta po? Uh, hindi muna ako magpupunta sa backyard namin ngayon at uh, ako ay mag uh, re-repair ng vacuum, floor vacuum namin. Kasi nung isang araw ay ginamit nung gagamitin sana nung mag uh, mag uh, sa shampoo nung aming uh, carpet dito sa kwan, sa silong, sa uh, basement. Eh nung kanyang i-plug, umaandar pero ayaw umikot nung brass. Kaya tinignan ko yung belt, eh maluluwag na. Kaya ako eh umorder pa sa uh, Amazon at uh, dumating nga kahapon. So ngayon eh siya kong gagawin para may magamit kami dito sa silong. Meron pa kaming isang vacuum sa taas pero may mabigat naman kung pag ginamit mo rito sa iba, ibababa mo. Pag ginamit mo sa itaas, idadalhin mo sa itaas. So ngayon gagawin ko itong aming vacuum ngayon. Samahan po ninyo ako at uh, pakikita ko sa inyo kung paano magpalit ng uh, agitator uh, or brass belt. Yan, ito yung kuha namin, yung vacuum, uh, floor vacuum namin. <clears throat> So, yeah, dito ko gagawin sa aking uh, sa ibabaw ng aking mesa. At uh, mas madali rito kung magawa kaysa yung naka uh, baba sa simento sa floor. So ito nga pala yung one, yung in-order ko. Yan ang ipapalit ko doon sa uh, belt na uh, tatanggalin ko. Balik ko nito dalawa. Ayan. Yung tatanggalin ko muna itong mga mga tornilyo. Ayan. Para ayan. <clears throat> Para matanggal ko itong cover at maalis ko yung mga yung belt.
Ilalagay ko rito sa kuwan ko na mayroong magnet holder yung mga tornilyo at uh, nang hindi mawala dito. <clears throat> Dito kasi pagka mga ganitong repair lang, eh pwede nang pagtiyagaan na gawin kaysa eh, dalhin mo pa sa pagawaan. Eh na, ang mahal ng labor dito sa Canada. Kaya tsaka ito naman ang talagang kung ako ay naging trabaho ko dito, yung mag-repair ng mga small uh, appliances at saka kung nga dahil uh, sa maintenance mechanic ako sa dati ang trabaho ko. So ayan, natanggal ko na yung uh, ito yung cover. Tapos ito naman yung ito yung belt na maluwag. Ito, itong dalawang belt na ito. So ngayon kailangan tanggalin ko itong ito. Kung nakikita nyo ito, tatanggalin ko muna. Yan, ito yung belt na isa. Tapos ito yung mas maliit. Dito ko, ito naman kailangan tanggalin itong brass, roller brass. Ito. Ayan. Hmm. Ito yung yung brass. Yan o. Bali, yung dalawang yan ang papalitan ko. Ayan, kailangan linisin ko. So, ayan ngayon, mga ka-senior. Kakabit ko na itong bagong bagong belt. Ta, <clears throat> Ito. Ito yung luma. Ito yung bago. So, kakabit ko muna ito. Itong bago. Pinagpapantay ko lang kung po pwede. <clears throat> Ayan. Hindi naman pwedeng magkapalit ito eh. Dahil uh, iba itong dulo na ito, di, di para dito at saka ito. Ito. Mm. Iba ang shape. So, yan. Ngayon, ito naman. Ito siguro medyo may kahirapan at doon sa loob. Ayan. Oh, ayan. Ha, nakabit na yung, yung driver na belt. Ngayon, ito na lang, tinanggal ko uli kanina at ah, hindi ko maikabit ito, itong driver belt, itong main belt. So, ito na lang ngayon. Uh, itong brass. So, ayan na. Tignan ngayon. Ayan. Nakakabit na. Ngayon, kakabit ko na lang itong itong cover.
So, ayan na mga kasenyor. Uh, tapos ko na. Ngayon, kailangan na lang i-testing. Uh, so, ayan na mga kasenyor, tetestingin ko na at uh, titignan natin kung uh, iikot itong uh, brush na ito. Yan. At i-on ko. Uh, titingnan natin. So, tetestingin ko ngayon sa kwan dito sa carpet. Yan. Okay na, umaandar na. So, lilinisin ko na tuloy yung uh, kuwan ito, yung uh, filter ng uh, maganda na ang gamit mamaya. Yan. Eh, dito ko na lang itatapon. Hmm. Konti lang naman ito eh, hindi naman maraming marami. Hmm. Yan. So, yan namang ito naman eh, konti lang ang gagamitan ko yung isa kong vacuum.
So, ito yung Okay, ayun na. Okay, ayan, tapos na. So, ganun lang mga uh, ka-senior. Naka, nakatipid na naman ako ng uh, labor ng pagpapagawa. Madali lang naman gawin eh. So, hanggang dito na lang muna yung aking uh, video at uh, sa susunod na lang ulit tayo mag uh, sama-sama mga ka-senior.